Number 11, 16 years old, from Dagat-Dagatan, Caloocan City. Let's welcome Mariella Rondina. Okay, palakpakan natin si Mariella.
Ito yung panahon na sumali ako sa pa-contest ng Awit ng Pagkakataon. Sa Back to Christ siya. Actually, narinig ko lang, sinabi sa akin. And nung time na yon, nung nag-audition nga kami sa Kamias, actually wala pa kaming pamasahe <laughs> nun. And humiram pa kami kay Kuya Ronnie. And tinulungan naman kami. So, nung time na nakapunta na kami sa Kamias, nag-audition ako lahat-lahat. Dun ko nakilala yung Back to Christ. Napag-aralan ko rin yung mga kanta. So, nagandahan din ako and yun nga, dumating sa punto na nandun ako sa contest and nanalo ako. Yun, ang pinanlaban kong kanta is yung Patuloy Akong Naglalakbay.
Nung kasing kumakanta ako noon, nakatingin siya sa akin. Gusto niya bang yung sumali sa pagpe-perform ko. Kinuha na niya yung gitara tapos yun, siya na. Natutuwa lang ba siya sa akin pagpe-perform dito sa Back to Christ?
Kuya Juan, kailan ka po naging Back to Christ at paano?
Since 1995 pa kami noon. Isinama ko ng mga magulang ko noon nung unang concert noong 1995. Anong pakiramdam, Ella, nung nag-umpisa ka dito noon maging Back to Christ? At anong pakiramdam na nandito ka pa rin sa original?
Ayun, sobrang grateful lang talaga and dito ko lang talaga naramdaman yung pagiging pamilya ba. Yung tipong kumpara sa dati kong nakasanayan, kumpara dito, ito talaga yung ramdam ko yung ano eh, yung pagiging totoo. Kaya hanggang ngayon, nandito pa rin ako kahit ayun, masaya pa rin. Ikaw, Kuya Juan, ba't ka pa rin nandito kabila ng mga nangyari?
Kasi sa mga dito ko kasi natagpuan yung talagang katotohanan sa puso talaga.
Ako po si Ella Rondina, Tatak Original since 2014.
Ako po si Jun Salazar, Tatak Original since 1995. Happy 30th Foundation Day and happy birthday, Father Lahi!
Happy 30th Foundation Day and happy birthday, Father Lahi!
Lagi ka namin naaalala mula noong araw na lumisan ka, di ka mawalay sa aming puso at isipan. Nang dahil sa'yo, walang katulad na kabaitan. Kaya hanggang ngayon naaalala ka. Father Lahi, tunay na sugo ka ng bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos na si Jesucristo. Pagkat wala kang katulad sa lahat ng aming nakilala. Kaya kung nasaan ka man, lagi mong tatandaan, Father Lahi, hindi ka namin makakalimutan. Kaya kung nasaan ka man, ang lagi mong tatandaan, Father Lahi, hindi ka namin makakalimutan.
Sa landas mo, ako'y naglalakbay. Pag-asa ko magtatagumpay. Kaya Hesu Kristo, tulungan mo ako upang mararating ang kaharian mo. Patuloy akong naglalakbay patungo sa walang hangganang buhay. O Hesu Kristo, tulungan mo ako upang mananahan sa paraiso mo. Patuloy akong naglalakbay patungo sa walang hangganang buhay. O Hesu Kristo, tulungan mo ako upang mananahan sa paraiso mo. Upang mananahan sa paraiso mo.